Hello mga pards, kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon mga pards, ibang strategy na naman yung ating tatalakayin ngayon. Dito naman tayo sa ating motor na Suzuki G D one ten. Yan mga pards, ito, tuturo ko sa inyo yung mga dahilan kung bakit makunat paandarin yung ating motor na Suzuki G D one ten. At ito pala ay merong itinatagong sikreto. Kaya kung may motor kayo na Suzuki G D one ten, eh, panuorin nyo to hanggang sa huli mga pards. At may makukuha kayong idea kung bakit ito mahirap paandarin at kung bakit ito nagkukunat paandarin. Yan mga pards. Ano mga pards, intro muna tayo mga pards. Yan mga pards, yung ating Suzuki G D one ten. Yan yung ating motor mga pards. Ang sabi nila mahirap daw paandarin yan mga pards. Ngayon ituturo ko sa inyo yung dahilan kung bakit siya mahirap paandarin. Yan mga pards, magsimula tayo dito sa ating karburador. Panoorin nyo hanggang huli yan mga pards, step by step ituturo ko sa inyo. Ayan mga pards, oh, nakita nyo diaphragm yung kanyang, yung kanyang kar-, karburador. Pagka ganyan mga pards yung inyong karburador ng inyong motor, eh kailangan sapat yung hangin na nakukuha niya. Sapat yung hangin na pumapasok dyan sa ating karburador. Yan mga pards, kailangan walang singaw. Kasi nga mga pards, pagka ganyang diaphragm, pag nagkaroon ng singaw, talagang mahihirapan tayong paandarin yung ating motor. Yan mga pards. Ngayon, papakita ko sa inyo itong laman loob ng ating karburador. Itong ibabaw na to. Ito mga pards, oh. Diyan, pagka nagka-problema dyan sa ibabaw na yan, mga pards, eh sigurado mahihirapan kayong paandarin yung ating motor. Yan. Yung mga hindi diaphragm mga pards, ang nag-aangat, ang nag-aangat doon sa ating karayom ng ating karburador ay yung kable, yung silinyador. Yan mga pards, yung diaphragm na yan ang nag-aangat hangin, ang nag-aangat doon sa ating sa ating karayom ng ating karburador. Ayan o, gumaganyan yan no, mga pards, oh. Ayan o. Pagka umaandar yung motor natin, ganyan ang nagiging sistema niya. Ayan o. Umaangat siyang ganyan, nagpa-pump siya. Ayan o, nagpa-pump. Pinapump ng hangin. Inaangat yung, inaangat niya yung karayom. Ayan o, para mag-supply ng gasolina. Ayan o, ito yung karayom natin, mga pards. Inaangat niya, inaangat ng hangin. Kaya kung magkakaroon ng singaw yan mga pards, yung mga diaphragm na ganyan, pagka nagkaroon ng singaw mga pards, eh talagang mahihirapan kayong paandarin yung ating motor. Lalo na yung G D one ten na Suzuki. Kasi nga, ang original niya, ang stock niya talaga, eh talagang nakaset siya sa, ano, sa diaphragm. Ito mga pards, oh, pagka nabutas to, oh, yung kulay itim na yan, yung goma na yan. Pagka nabutas yan mga pards, magwawild na yung ating motor. At hindi nyo na mapapatino yung kanyang minor.
Yan. At mahihirapan na rin kayong mapaandar yung ating motor. Ayan o mga pards, so gumaganyan yan. Pagka nagpa-pump siya, ayan o. Ayan o, inaangat niya yung karayom o. O inaangat niya o, pagka nagpa-pump. Kaya, kaya kinakailangan mga pards, sapat yung hangin na pumapasok sa ating diaphragm na karburador. Yan mga pards. To mga pards, kinakailangan to, walang singaw to. To. Itong ibabaw ng ating diaphragm na karburador, kailangan walang singaw talaga yan. Ganyan yung mga karburador na diaphragm. Pero napakatipid naman sa ano yan, sa gasolina yan. Pagka yan eh naitimpla mo ng maayos at naikondisyon mo ng maayos. Yan. Yan yung ating ano, yan yung ating pangunahing problema. At meron pa ito mga parts, oh. Itong manifold na to. Pagka nagkaroon ng singaw yan, sinasabi ko sa inyo mga parts, hindi nyo mapapatino si Suzuki G D one ten. Ayan. Kaya mahirap siyang paandarin yan, oh. Saka itong mga hose na yan, oh, mga parts, oh. Pagka nagkaroon ng singaw yan, yung mga hose na yan, sa may sugpungan na yan, sigurado mahihirapan din kayong paandarin yung ating motor na Suzuki G D one ten. Ayan, oh. Yung mga hose na yan mga parts, oh. Yan, oh, pati yung hose din eh, titingnan nyo. Yan, oh. Kasi nga mga parts, diaphragm yung ating karburador. Kinakailangan niya, sinasabi ko sa inyo, kinakailangan niya ng sapat na hangin. Hindi siya po pwedeng sosobra at hindi din siya po pwedeng magkukulang sa hangin. Kasi nga diaphragm yung ating karburador. Ayan mga parts, dito naman tayo sa ating susian ng ating motor na Suzuki G D one ten. Yan mga parts. Mga parts, oh, ito. Yung susian. Ito, may sikreto din pala si G D Suzuki one ten. Ayan oh, yung susian na yan, may sikreto pala yan. Yan oh, mga parts, oh, titingnan-tingnan mong ganyan yan, oh. May, meron palang itinatago yan na hindi nyo alam. Ayan oh. Yan oh, papakita ko sa inyo mga parts, bubuksan natin yan. Papakita ko sa inyo yung laman loob nung, nung ano na yan, yung susi, yung susian na yan mga parts. Papakita ko sa inyo yung laman loob. Tingnan nyo mga parts yung laman loob nung susian ng G D one ten natin na Suzuki. Ayan oh. Ayan oh, mga parts. Pagka yan ang nagkaroon ng problema, pagka dyan, sigurado mga parts, mahihirapan kayong paandarin yung ating Suzuki G D one ten. At baka, baka ano, baka kung ano na maisip nyo mga parts. Ayan oh. Tingnan nyo mga parts, oh. Ayan.
Ayan mga pards, oh. Nakita nyo, nabuksan ko na. Ngayon, may ituturo ako sa inyong sikreto ni G D Suzuki one ten. Ito yung sikreto niya, oh. Ayan, oh. Nakikita nyo yung itinuturo ko na yan, oh. Yung maliit na yun, nakikita nyo mga pards. Yun eh, resistor. Ayan, oh, resistor yan. Pag yung maliit na yun mga pards ang nasira, ay, sigurado ko sa inyo mga pards, hindi nyo agad-agad maano, hindi nyo agad-agad madadali. Baka mamaya, baka mamaya kung ano maisip nyo, baka akala nyo kung bakit ayaw umandar. Yan mga pards. May kakilala kasi ko pards na ganyan yung kanyang motor, ayaw umandar. Nagkaganyan, nasira yung resistor. Hanggang sa nawala ng kuryente, lahat nawala ng kuryente mga pards, ayaw nang umandar at hindi mapaandar. Dinala sa mekaniko, hindi nadali mga pards. Kasi nga walang kuryente. Pinagbintangan yung C D I, pinalitan ng C D I. Pinagbintangan yung stator, pinalitan ng stator. Wala pa rin mga pards hanggang sa hindi na nila mapaandar. Pinalitan ng baterya kasi nga battery operated yan. Hindi pa rin nadali mga pards. Nung pala dyan lang sa, sa susian na yan mga pards ang problema. Yan, oh. Yung resistor na maliit na yun. Yung sinasabi, yung pinakita ko sa inyo, yung sinasabi ko sa inyo, yung resistor na maliit. Saka mga pards, itong motor na to, hindi mo kayang irekta. Ayan, oh. Nakikita nyo yung ano na yan. Yung kulay green na sakit na yan mga pards, ha. Ito, ito. Itong kulay green na sakit na to, ito yung connection ng ating susian. Tatlong wire lang yan mga pards, oh. Tatlong wire lang. Paano mo irerekta yan? Yan yung motor na hindi mo pwedeng irekta. Ayan, oh, tatlong wire lang. Hindi katulad ng ibang motor na limang wire. Tatanggalin mo lang yung isang wire, eh, aandar na. Yan mga pards, hindi mo kayang paandar yan kahit alin lang tanggalin mo dyan. Yan kasing tatlong wire na yan, yung isa nakakonect, nakakonnection sa C D I. At yung isa nakakonnection sa stator. At yung isa nakakonnection sa battery. Yun mga pards. Kaya hindi mo kayang irekta yan mga pards, masisiraan mo dyan. Masisira galing mo dyan. Yan, oh. Kaya sinasabi ko sa inyo mga pards, pagka nasira yung susian na yun, yung resistor na yun, pagka hindi mo kabisado, eh, masisira ang galing mo mga pards. Kasi may nangyari na rin dito sa amin yan. Meron ng apat na araw, hindi pa nadadali kung ano problema. Nung pala, dun pala sa susian na yun mga pards. Yan, yung susian na yan mga pards. Ang, ang sikreto ni G D one ten. Pagka yan ang nagloko mga pards, eh, sigurado mga pards kung ano-ano maiisip nyo dahilan. Baka mamaya sabihin nyo stator o kaya C D I. Mapagbibintangan nyo na yung mga yun. Kasi pagka nasira yung resistor na yun, lahat mawawala ng kuryente mga pards.